Lalo na po pag may bagyo. Uh, first thing na ginagawa po niya, umiikot talaga siya. So nararamdaman po natin yun. Ano? At sana tumimo po sa ating mga isip, sa ating, sa ating puso, at sa ating kamalayan. Yung napakagandang bagay po na inihahatid po niya sa atin. Ano? Ah, napakarami na pong panahon na ako ay naging kapitan, pero ngayon ko lamang po talaga nakikita na ang isang mayor ay kusang bumababa para sa... Opo, sa totoo lang po. Yung iba po nakikita ko lang pag panahon ng kampanya. <laughs> Sa totoo lang po, kahit hindi lang po sa mayor, ano, kahit yung ibang mga ano po, uh, kasi dapat iba kung ka ng bayan, dapat medyo minsan, pasyal ka man lang sa mga barangay para kumustahin. So si Mayor lamang po, ang tingin ko ay nakakagawa po ng ganyang bagay. Kaya sana po, huwag pa tayo magpatumpik-tumpik pa. Huwag na po tayo mahahanap pa ng iba, ano. So, yun lamang po at muli po, maraming maraming salamat, Mayor. Welcome po kayo dito sa aming barangay.
Magandang gabi po, Barangay Poctoy! Isang ngiti. Alam mo naman si Kuya Mark, kahit hindi mapula ang labi, laging nakangiti. Ayos! Siyempre ang ating ginagawa, ating uh, kaibigan, kumpare, kasama ko, bilang naging uh, punong barangay noong two thousand seven, napakahabang paglilingkod. Palakpakan natin, punong barangay Ruben, A K A Jojo Morong Junior Happy birthday, birthday ni Kapitan, binati ko kanina. At hindi mo tayo, Kapitan, hindi mo pa birthday, nakapula ka na, hindi pa Valentine's Day, nakapula ka pa rin. Palakpakan din natin ang bumubuo sa Sangguniang Barangay, mga masipag na kagawad nandito. Mga frontline worker, siyempre ang mga mamamayan dito sa Barangay Poctoy. Tuwan-tuwa kami pag nandito, talagang damang-dama namin ang Kapaskuhan. Napakalamig na simoy ng hangin. Masarap magawa-gawa ng kapeng mainit. Mari naman, iba naman nasa isip mo. Iba pa rin naman talaga eh. Ng kapeng mainit at umigop habang nag-iisip. Ay, Kuya Mark, Kuya Vice, nasaan si Mayor? Sabi ko, nauna na sa akin si Mayor, ah. Yung mali na pa po. Ikaw, Kuya Mark, naloko mo kami. Hindi naman yung si Mayor eh. Yun ay si Maja Salvador. Sabi nila, oh, paano mo naman sabi? Yan yung magaling kumanta. Doon sa Poctoy, White Beach, si Maja Salvador. Sabi ng isa, ay isa ka pa rin namang mali. Hindi yan si Maja Salvador, yan ay si Kristine Hermosa.
Yung isang uh, kumpare ko naman na medyo may edad na sabi, ako mga bulai ka mga bata ito. Pare Kuya Vice Mike, hindi yan si Masal Bautista Hermosa, yan ay si Don Zulueta. Palakpakan natin, Mayor Armi de la Cruz Carrion! Kaya nga po, alam na yun, matik yun. <laughs> So, sabi ko nga, nandito kami para ibigay ang pamaskong handog na tanging ang nagkakagawa lamang dito sa bayan ng Boac at hindi lamang dito sa bayan ng Boac at buong Marinduque ay si Mayor Armi de la Cruz Carrion. Talagang pinag-isipan niya higit kung ano ang dapat gawin sa pondo ng pamahalaang bayan at ito na po yun. Di ba ba? Tama po. Si Mayor tumutupad sa kanyang pangako. Hindi pa siya ganap na Mayor noong twenty eighteen, sinimulan na niya ang pamamahagi ng mga goods na ito upang ang bawat pamilyang Boaqueño ay may mapagsaluhan tuwing darating nanay ang Kapaskuhan at kaarawan ng ating Poong Jesucristo. Tama nanay? Kita mo si nanay, kahit walang ngipin, nakangiti pa rin. At siyempre, hindi masakatuparan ito kung hindi sa tulong din ng ating uh, mga kasama sa kailangan isang sanggunian sa pamumuno ni Kuya Mike sa inyo. Nandito po ang ating mga kasamang konsyal. Barangay ang una, kay Chief Jose Manguera. Ang sa inyong mga konsyal dito sa Ilaya, palakpakan natin ang napaka, napakaganda na lalaki. Palakpakan natin Konsyal Magolo Torinan. At siyempre, kasama din natin Konsyal Papa Dave Laga, Konsyal Luisito Mahaba, Konsyal Alnick Andrew Solomon, at si Konsyal Sito Laylay, na ninong ng bayan. Nasa mga inaanak ni Konsyal Sito dito? Ay, ilan po. Kasi ang sabi sa akin Konsyal Sito kanina, may sampu daw siyang inaanak. Binig, sampu daw po yun. Naglagay po siya ng tig isang libo. Naglagay po siya ng tig isang libo sa kulay pulang sobre. At ang sabi niya sa akin, inabot niya yon kay Konsyal Wilson Mabuti. Kaya mamaya, pipila po kayo. Nandyan, pag hindi nila binigay yan, ay hindi totoo yung nasabi ni Konsyal Sito. Ayos! Kaso dapat daw magbigay kayo ng birth certificate, galing N S O, N B I, Neuro test, drug test, yun. Tapos, uh, two by two picture na whole body.
So kasama rin po natin, okay, mga inanak, kasama rin po natin ang ating mga panauhin, kasamang Konsehal uh, Sheila San Jose na punong barangay ng Barangay Malusad, Konsehal Carlos Calamares. Ah, si Kapitan Jojo kasi nayaya ko mag-inom kanina, eh, paborito namin pulutan, Calamares. Konsehal Caloy Palomares. Konsehal Wilson Mabute. At syempre kasama rin po natin ang, ang panganay na anak ni Mayor Arnold Cruz Carrion, nakahawig, nakahawig ni Kuya, ano ko ako, ni John Lloyd Cruz. Siyempre, ang ina, kamukha ni Dawn Zulueta, kamukha ni Kristine Hermosa, kamukha ni Maja Salvador. Siyempre, ang anak, kamukha ni John Lloyd Cruz. Makikita po ninyo, binata pa po yun dahil isa pa ang kanyang asawa. So, babati lang si Kuya Mark. So, masaya tayo lahat. At huwag natin kalimutan laging nakangiti. Kahit may mga problema, dapat tayo ay masaya upang ang buhay ay diretso lang. So, babati si Kuya Mark sa iyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Hangad ni Kuya Mark na ang bawat pamilyang dito sa Barangay Poctoy ay punong-puno ng pagmamahalan, pag-asa at pagbibigayan. At huwag natin kalimutan na humingi ng awa at pasalamat sa ating Panginoong Maykapal. Iba na isip ito mga batang ito. Kaya muli, isang magandang gabi, maligayang Pasko at manigong bagong taon, mahal ko mga taga-barangay Poctoy.
Ating uh, napakagandang tagapagpakilala. Palakpakan naman po natin. Dalaga ka? Sino binata? Halika, halika, halika. Halika, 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 halika. Halika, halika. Lapit dito. Pwede magkasal si Mayor. Ha? Halika, halika, halika. Dala, binata, binata. Halika. Pwede ba? Tinatawagan ko rin yung dalawang dalaga dito. Halika. Ah, Karen, please. Halika rito. Okay. Ito. Yan. Karen! Karen! Ano pangalan mo isa? Krista! Natawag kayo ng, ng mayor. Halika kayo. Okay? Wala, pagigitnaan natin itong isa rito. Halika rito. May binata pa ba dyan?
Ay, ay umurong ang mga binata ng barangay Poctoy. Ah, akala ko manang-mana kayo sa kapitan. Ha? Okay? Music, please! Teka, ano ba? Ipapahiya niyo ba ang mayor niyo? Halika dito na, may premyo ka. May premyo ka, tatlong kiss yan, no? Tigi-tigi isa. Oh, halika.
Kayo pala yung premyo.
Ha? Oh. Ha? Alin ang binata? Yung nakadilaw? Halika rito, halika rito. Halika rito, halika rito. Ang tatangkad dito. Sige, isa pa dapat. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Pakibigay nga ang premyo nitong tatlong lalaki na rin.
Kasama yung tatlong babaeng premyo. <laughs> Diba? Ang saya. Kaya nga talagang ito pong ating ginagawa ay Paskuhan sa barangay. Diba? Sa, kaya nga po nagpapasalamat ako sa ating talagang napakagaling na kapitan. Kasama rin po ang ating mga kagawad na narito. Ang ating mga kagawad, nasaan na? Okay? Tinatawagan ko po si Kagawad Gary Dagria. Nandito po ba? Dito po sa harapan. Kasama po si Kagawad Jane Iron Ironaga. Okay? Kasama, kasama rin po si Kagawad Heidi Marquez. Kagawad Norly N. Bustamante. Ayan, partner, partner, tama-tama. Kagawad uh, Sosimo Monteclaro. Payag kayo nun? Payag? Senior citizen ng mayor? Ha? Pero ang pasasayawin ko, ang lahat ng senior citizen dito po sa Barangay Poctoy. May premyo pong lahat. Yeah, yeah. Gagaling ang ating mga senior citizen. Okay. Mga kagawad, Na talaga naman pong nung nagpatawag po ako ng meeting, ay sila po lahat ay umattend. Ang sabi ko nga po sa inyo, kung hindi dahil sa kanila, yung pagbibigay po natin ng stock ay hindi maging maayos. Yung po bang binigay sa inyong stock ay kayo pinuntahan ng inyong mga kagawad? Ito po ba ay mayroong kulay? Diba? Nakalagay din po dyan ang inyong mga tatanggapin. Diba? Kaya po ako, nagpapasalamat ako sa ating minamahal na kapitan, ganun din po sa ating uh, mga kagawad, dahil ginagawa po nila ang kanilang tungkulin. Palakpakan naman po natin silang lahat. Ganun din po ang ating kapitan. Kaya mga minamahal kong mga mamamayan, sabi ko nga sa inyo, anong sarap ng pakiramdam na ang dadatnan mo sa iyong barangay ay ganito kasaya. Ang lahat ay nakangiti. Lahat ay nakangiti kahit mga bungi. <laughs> Joke lang. Nakakatuwa po, no? Anong sarap po na ito ang ginagawa natin na ito? Which is, lalo na yung ating mga senior citizen. Alam ko naman, bihira ng magkending-kending yan. At least kahit paano, nakapag-exercise tayo ng konti. Tama? Yeah. Kaya nga po, itong ating Pamaskong Handog ay ikapitong taon na po natin ginagawa. Seven years na po. Diba? Seven years na. Since then, since two thousand eighteen, two thousand nineteen, two thousand twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, and twenty-four, ito po ang ikapitong taon na na binibigay po natin Pamaskong Handog. Tama? Nakakatanggap po ba ang lahat? Pag hindi nakakatanggap, hanapin ko kay Kap. <laughs> Diba? Yun po yung sinasabi ko. At the time, nung ako po ay nag-uumpisa pa lamang, ano po ba ang aking binitawan o ipinangako sa bawat isa? Since two thousand eighteen, nung ako ay umangat. Anong sabi ko po sa aking mga mahal na mamamayan dito po sa bayan ng Boac? Ang bawat pamilyang Buwakenyo sa anim na isang barangay ay ako po ay mamamahagi ng Pamaskong Handog. Diba? Hindi pa po ako noon punong bayan. Naalala niyo yun? Ito po ay ginawa ko since two thousand eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. At ito po ngayon ay naisabatas na. Naisabatas na po ngayon, may ordinansa na po tayo na ang Pamaskong Handog ay taon-taon po ay matatanggap po ng ating pamilya Buwakenyo.
Kaya dapat pong ipagpasalamat lang. Bakit kanyo? Kung hindi po kami magkasundo ng ating Vice Mayor, the Executive and the Legislative, wala ko pong programang maipapatupad. Dahil, sabi ko nga sa inyo, importante po na magkasundo ang Executive and Legislative. Dahil lahat po ng programa na ipinatutupad ko ay pinopondahan po nila. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating Vice Mayor, sa eleven Sanggunian, na talaga naman pong sila ay nakaagapay sa inyong punong bayan upang makarating po sa bawat mamamayan. Palakpakan po natin sila. Kaya this time, alam ko naman na talagang ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigayan sa bawat kapwa-tao. Kaya sa inyong lahat, alam ko na talagang ako'y natutuwa. Taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng tao na narito. Everyone here in this barangay. Dahil kundi po sa inyong pagmamahal, sa inyong pong mga paniniwala, sa inyong pagtitiwala, ay wala po ako dito sa inyong harapan. Dahil kayo po ang naglagay sa akin dito. Kaya ako po ay lubos na nagpapasalamat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya mga minamahal kong mga mamamayan, sana bago kami umalis ngayong gabi, eh mapagbigyan niyo ako ng isang kanta. Isang kanta ng isang babae na talaga namang uh, titimo sa ating mga puso at kaisipan upang sa ganon ay talaga, may premyo po five hundred pesos. Totoo. Oh. Ikaw, kaya mo? Ano ka? Ha? Ha? Sino po ang pwedeng kumanta? Pengi ng five hundred dyan? Ha? Chip! Chip! Okay. Asa? Oh, eto na ang premyo agad. Ayan. Okay? Nay, urong konti. Sige, urong pa, nay, konti na lang. Okay, kayang-kaya yan ni nanay. Okay? Sasabayan kita mamaya, nay.
Tapat ang puso ko, hindi magbabago. Pagkat ang pag-ibig ko'y ay tanging para sa'yo. Para sa'yo. Huwag sanang mangyari, matukso akong sandali. Pagkat ang tukso ay mawagi. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng puso sinaktan. O tukso, layuan mo sila. Kaya sabihin na ako'y muli, pagkat ang tao'y may puso't damdamin. Ngunit kung kaya ko, ako'y na winasak na damdamin, kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng puso sinaktan. O tukso, layuan mo sila. Of course, alam nyo, yung kanta na yon, hindi lamang naman po sa larangan ng pag-ibig. Di po ba? Ang tukso po ay nangyayari po sa iba't ibang bagay. Larangan ng politika, maraming larangan, hindi lamang po sa larangan ng pag-ibig. Tama po ba? Diba? Kasi napapanahon. Napapanahon ngayon ang mga tukso. Bakit kanyo? Nandyan si Mirasol, nandyan si Marites, di ba? Andyan yung mga taong talagang kunwari, Andyan pa, paganyan-ganyan pa kay tatay. Tay, I'm concerned, di ba? Parang ganon. Marami pong mga tao na akala mo po ay talaga namang nandyan para sa inyo. Pero alam na alam naman po ninyo yun sa inyo, sa mga sarili. Alam po ninyo yun. Nararamdaman po yun, tama? Diba? Nararamdaman po ng bawat mamamayan dito po sa Barangay Poctoy. Alam po natin na kung ito po ay talagang lumalapit lamang dahil may kailangan, nanliligaw, kunwari lamang. Pero ang totoo, may hangad lamang sa inyo. Pero sabi ko nga po, subok na subok na. Puso sa puso, nguso sa nguso. Alam na alam ng bawat isa kung sino po ang nagmamahal at nagmamalasakit sa bawat mamamayang Boaqueño. Kaya this time, I know in my heart, pakalimiin, pakaisipin, ilagay sa puso yung aking binitawang salita. This is not yet the time. Hindi pa po itong oras. Dahil tayo po ay naririto lamang upang tayo po ay magdiwang ng Paskuhan sa barangay. Kaya nga sa inyo, ako ay talagang nagbibilin lamang dahil malapit na. Malapit na naman. Marami na naman dyan na talagang aali-aligid. Marami na naman dyan na nagko-concern-concern lang. Pero ang totoo, nasan ba sila nung panahon ng kalamidad? Ng panahon ng pandemya? Alam na alam naman po ng bawat isa rito kung sino po talaga ang totoong nagmamahal sa inyo. Kaya this time, narito po kami. Kasama ko po ang aking pamilya. Kasama rin po ang ilan ng Sanggunian sa pangunguna po ng ating mahal na Vice Mayor Kuya Mark Senyo at ang ating ilan ng Sanggunian na narito. Ganon din po ang mga tao na narito sa harapan, ang aking mga empleyado na narito. Lahat po kami ay bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon at ang aking dasal sa Poong Maykapal. Bigyan po tayo ng lakas ng pangangatawan, lakas ng isip, at lahat po sana tayo ay maging masaya sa kaarawan ng ating Panginoong Yesus. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sulong po! Sulong po! Sulong po! Mahal na mahal ko po kayo. I love you all. Go!